Parang pinaupo lang manok yan. Kala natin. Iluto na natin. Mark K. Hernandez Pereza. Shout out, shout out, Risa. Pirasa. Tapos, sino ba? Teodoro. Sa Holland. Sa Jolan Rambulnasan Jr. Tapos, itong ano natin, lalagyan na natin ng tanglad. Ito yung para dyan sa pechay. Lagyan natin yung pechay. Sorry, hugasan ko muna. Tanglad. Tanglad. Ilagay natin dito. Konting asin. Paminta. Lagyan din tayo ng sibuyas tsaka bawang. Lagyan din natin siya ng bawang. Lagyan natin siya ng bawang. Tapos yung sibuyas. Sibuyas, hiwain lang natin. Lagyan lang natin ng apat.
Ya, unahin ko ah.
Oh, Sige. Dito.
Tapos may lemon pa ako na ako ng kalahati. Shoutout, shoutout. Arginel. Shoutout, shoutout. Ayan. Kumukulo na yung ating sabaw. Juby Tenorio, shoutout, shoutout. Lalagyan na natin ang ating lapu-lapu. Hugasan ko pa uli na isang hugas pa. Kumukulo na siya. Ito yung ating, ayan. Kailangan na natin sila. Hugasan ko po ulit, lalagay na natin. Kumukulo ng lapu-lapu. Ang gusto ko kasi iprito yung isang prito ko kaya yung isa. Ito po, ipiprito ko naman. Tapos, yung pechay, hugasan ko na rin para mamaya lalagay na lang pag kulong-kulo na siya. Yun lang po ang ulam natin sa tanghalian, mga kagulong. Yun lang, simpleng-simpleng luto lang natin sa maghapon. Tanghali. Tanghalian natin. Lagyan natin ito kasi. Tapos air fry ko na po siya. Nak, pakipatay yung mga ventilador dyan, mag-air fry ako. Pakilagay nga yung air fryer dyan. Ito. Ayan o. I-air fry ko po yung manok. Ayan. Chicken natin. Ayan. Ating air fryer.
Yan. Hugasan na natin yan. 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 Air fry na natin siya. Uy! Yan. Bigat. Wala ako nasira. Air fry lang natin siya ng 25 minutes. Sa 200, 180 Celsius o init. Sige po, antayin na lang po natin mamaya. Kaya rin natin mag-air fry yung kabilang side. Dito muna ulit tayo sa ating pagluluto ng pesa. Ay, mainit. Paano na pa ito? Paano na pa? Babalik tayo ko na. Balik lang natin ito. Balik ulit natin siya. Para sa kabila naman. Kakabila naman natin siya. Yan. Set ulit natin ng 25. Yan. Set ulit natin siya ng 25.
Buda. Muna natin. Init. Ka-juicy man. Juicy, juicy na po. Yikes. Solid. Yan. Init. Ayan na. Solid. Yan, luto na po. Solid po yan.